Ayan, nagkakayod na naman yan. Ang aga-aga talaga yan, Papang Kano, nagkakayod ba? Charot! Para may pambili na naman ang kanyang asawa ng mga luho. Ayan. Mga luho niya at pampaganda. Ayan, labas kayo mga basher. Charot! Ayan, so ito na nga mga kasimple. Wala kasi dumating si Paul. Mamaya-maya pa yun. Kaya si Papang Kano muna ang nag-unload dito. Ayan, mabuti na nga siya may ka. May katulong siya dyan ba? May nakaano sa kanya, may naka, nakakatulong sa kanya mga kasimple. Ayan, kasi sobrang bigat talaga itong mga pintura na yan mga kasimple. Ayan, so hindi yan siya pwede ipatong-patong ba kasi sobrang bigat. Maglisit-lisit ang mga laman yan, charot. Ayan. So ayan, si Papang Kano talaga ang nag-unload. Kaya dito ko lang talaga na ano, uy, marunong pala ba si Papang Kano mag, mag-unload ng, mag-drive ng forklift? O yan, diba? Siyempre, day, ang amo, day, marunong talaga yan. Kasi pag wala pa yung kanyang kasama sa trabaho, aw, siya talaga ang mag-forklift. So, ayan, ito na nga mga kasimple, dahil sa kakaikot ko ng warehouse dito, eh, naglilinis tayo kunti-kunti ba? Ayan. So, kumakain muna ako. Sabi ko, mamaya-maya tayo, mag-ikot-ikot pa tayo ba? Marami tayong gagawin. Oo. Palang, pangalawang araw namin ito dito mga kasimple. Kaya sabi ko, eh, kakain muna ako bago ako mag-ikot-ikot dito. Baka malilipong tayo ba? Charot! So, ayan na nga mga kasimple, kakain na ako. May binigay sa akin si Ate Ruby na pagkain. Yung giniling na pork, ah, giniling pork, giniling na beef, yun binigay niya sa akin. So, nagluluto pala tayo kahapon ng gulay. Nilagyan ko ng fork. Kaya, so ayan, si Ate Ruby nagbigay na naman sa akin. Sabi ko, ala, puro naman itong ulam ko ngayon fork ba? So ayan, syempre, hindi mabuo talaga ang breakfast natin kapag walang kape. Kaya ayan, nagkakape na ako. So ayan, pagkatapos nito mag-breakfast mga kasimple, syempre iikot tayo. Ayan, mag-unboxing muna ako ng mga aking regalo mga kasimple, gikan sa aking asawa ba. Kasi nagrereklamo na ako sa kanya, Dudong, ano naman itong aking tsinelas, masakit naman sa paa ko. Kaya ito mga kasimple, binilahan tayo ni Papang Kano ng tsinelas. Charot. Pero amili sa akin ni Papang Kano, parang butas naman ito, oy. Pang winter ba, pang snow. Kaya yan, hindi ko masuot-suot dito sa warehouse kasi ano dito, yung kanyang, uh, ano dito, iba, tsinelas talaga dito ang pwede dito. Hindi yung butas talaga na pang winter. Hindi, wala naman ang snow dito sa warehouse. Kaya yan na, sabi ko sa kanya, susuotin ko na yan doon sa bagong bahay natin kasi yan, iba naman talaga. So ayan nga mga kasimple, isisave ko na yan. Siyempre, pagkatapos ng aking breakfast mga kasimple, papainumin ko ng tubig ang aking mga halaman. Alam niyo mga kasimple, ang sosyal ng aking halaman. Kasi ang iniinom nila is mineral. Charot! Grabe talaga to sila. Ang iniinom nila, iniinom din namin. Kaya sobrang sosyal ng aking mga halaman ba. Mineral ang in- inaano ko. Kasi yung tubig nila dito ba iba. Pagdiligan mo yung halaman mo ng tubig talaga na galing sa gripo, eh mamamatay lalo sila. Kaya ayan na nga mga kasimple, naawa na ako sa mga halaman ko, lalong-lalo na sa warehouse, sa baba, sobra talagang ano na, malnourished na talaga sila. O syempre, tapos na tayong magdilig ng mga halaman, maghuhugas na tayo ng kinakainan natin, o diba?
Hugas for the go, charot, ayan. So, ayan na nga, continue ang ating paglilinis. Kahit light linis lang, hindi talaga yung kudkod talaga masyado, no? Hindi natin abusuhin ang katawan natin. Kailangan natin mag-relax, relax, charot. So, ayan. Ayan, syempre, walang tayong patanga-tanga ba? Kailangan natin maglilinis. Ayan, charot. So, ayan na nga mga kasimple. Bago tayo mag paupo-upo doon ba, kailangan nakahugas na tayo ng plato, nakakain na tayo. Ayan. Para for the go ba? Ayan. So, ito na nga mga kasimple. After nyan, maghuhugas ko ng plato. Syempre, dahil paupo-upo muna tayo, magre-relax. Ayan. Mag-i-edit tayo ng video, magpo-post ng ating mga video, o diba? So, ayan na nga mga kasimple. So, kailangan muna tayong ayusin ang kitchen natin ba bago tayo paupo-upo. Charot. Baka wala tayong ano nito ni Papang Kano ba maibigay. Kasi pagtingin niya sa kusina, ay marumi naman yung kusina, day. Sana day naglilinis ka day ba? Wala ka talagang premium ngayon. Kaya sabi ko sa asawa ko, ayan, may premiuhan mo talaga ako Papang Kano pagkatapos nito ha. Ayan, babayaran mo talaga ang aking paghuhugas dito, charot. Joke-joke lang yun mga kasimple. Eh, syempre mga kasimple, kailangan natin maglilinis, o diba? Para for the go, pag tingin ni Papang Kano sa kusina, eh malinis naman. Ayan, pasensya na talaga dito sa aking kusina, no? Pag nagluluto ako ng bulad, aw, pasensya na talaga, mangimaho talaga hanggang sa office. So, ayan na nga mga kasimple, ay kinukulit ko ang aking asawa, paupo-upo muna ako dito, ay nagtatrabaho siya ba? Sabi ko, ay pagod naman ako Papang Kano, bigyan mo na ako ng dollar ba? Ayan, kinukulit ko na siya. Kailan tayo pupunta ng market, Papang Kano? Ayan, kinukulit ko talaga siya. Sabi kaya niya, aw, ikaw na naman, no, gagasto ka na naman ng pira, day ba? Sabi ko, aw. Nagkakayod man ako dito, Papang Kano, ay kailangan mo talaga gastusan sa akin. Tumayo na nga siya, no, kinakausap niya si Paul. Sabi niya, may sinasabi sa kay Paul ba, nagchichismis muna sila ba? Sabi ko nga, aw, hindi ko na iparinig sa inyo, mga chismosa talaga mga kasimple, no? So, ayan na nga mga kasimple. Ayan, pagbalik ng aking asawa, inuulit ko na naman, kailan tayo pupunta ng market, Papang Kano? Sabi niya, aw, ang asawa ko talaga hindi makakalimutan yung sinabi ko, aw. Sabi mo sa akin, every month pupunta tayo doon, aw. Hindi ko talaga makalimutan yung Papang Kano. Aw, basta talaga gastos na, aw. Hindi na talaga niya makalimutan, charot. Ayan. Ito na nga mga kasimple, hanggang dito na lang. Magkikita tayo next day, next video. Ayan. Thank you, thank you sa lahat ng aking mga supporters, sa mga solid supporters ko dyan. Thank you, thank you sa inyong lahat. Love you all, guys. Marami pong salamat sa lagi niyong suporta sa akin. And welcome, welcome sa aking mga new followers. Thank you po.